Siyam na sexy celebrities na nag-post ng nude para ipanawagan na ilipat sa Thailand ang elepanteng si Mali. Ay, ayan nga po at napaka-daring ng kanilang pag-post. Hawak ang placard sa sinasabing "Naked Truth, Mali the Elephant is Suffering." Nakikiisa ang mga celebrity na yan sa advokasya ng People for the Ethical Treatment of Animals o PETA. Nakararanas raw kasi ng sobrang hirap ang 38-year-old elephant sa Manila Zoo. Tutol naman ang pamunuan ng Manila Zoo sa paglipat kay Mali sa sanctuary sa Thailand. 3 taong gulang pa lang daw si Mali nang dalhin dito sa Pilipinas mula sa Sri Lanka. Anila, alagang-alaga naman ang elepante sa zoo. Posible pa raw maging mapanganib kung sakaling ilipat ang elepante sa ibang lugar.
O, nirerespeto naman po namin yung advokasya nila. Sana naman din eh marespeto na rin nila ang aming advocacy rin.
Which is?
Which is to formally to stay here at Manila Zoo. So talaga po matanda na po para i-transport po si Mali.
The campaign for Mali has been going on for more than 7 years, and every single day in the years that Mali has been at the Manila Zoo, she has been suffering.